Aray. Ayan sila. Aw! Hindi ko na maugnat yung aking tuhod. Ah, bye na dito. May ano pa sila, may transaction. Wala ako. Sakit talaga ng tuhod ko, Diyos ko. Then, ganda na dito. Oh, ang dami ng mga Christmas lights.
Susunod ka ba dito?
Yan. Parang kilikili mo.
Bye-bye na ha.
Oo, bye-bye.
Ta! Susunod kasi?
Ah, mauna na pala kami? Kapatid mo. Mahaba pa? Antay siya sa sundo niya. Kami naman ay magko-commute.
Angkas ka na lang sa amin.
Pwede ba yan?
Wait now. I know what you mean.
Ah, sige, para dalawa na lang kami mamasahe. Baby, love, love ni Mommy! <laughs>
Ay, Toblerone. Ay, Toblerone ka sa mata. Ito ba?
Ano pinagkakaguluhan nila dyan? May mga baon sila, guys. May mga baon sila. Ayan, ayun. Eh, nagsisikain ng biko. Sana all may baon. Si Aling Diyosa dumiretso na sa pwesto niya, guys, sa tindahan ng kanyang mga fruits. Kami andito muna kami sa DB Mart. Tumambay muna kami saglit kasi nag-aantay sa sundo itong kasama ko, ang birthday girl. Tapos kami. Hindi naman yata mahaba ang pila eh. Wala naman pila. O, ano na kami. Tapos kayo na lang magsama ni Marjun. Sakay na kami.
Mapili lang ang tubig ka. Tubig.
Nasa likod.
May tubig ba?
Huwag mo ubusin, baka nauhaw si Pia. Gusto mo ng Pia? Ha?
Kumain na rin.
Ha?
Sabihin nga kita.
Salamat sa Diyos kasi kahit pa paano andito na kami sa DB Mart. Nairaos ko rin yung tuhod ko kahit ang sakit.
Uy, sino ka? Sino ka?
Sino ka? Sino ka? Wala akong ano dito. Pamasahe lang natin to.
Mukha nga ako sa
Ano ba dadalhin?
Eh, sa exam yun eh. Magkakita kami doon.
May paintbrush ka naman ah.
Hindi nga yun. Di ba wala na nga inano ni Kuya. Ibang paintbrush kasi. Liquid kaya
Eh paano yan? Wala akong dala ngayon dito pera. Gabi na.
Ushi.
Dapat sinabi mo kanina para nakabili dun. Wala, grabe yung buhok ko. Nagtayo.
Tawa ka lang.
Yan na muna guys. Bye.